Magandang araw mga kaibigan, Dudong ug Inday sa dihang. Diyos ko. Atay, akala ko matapos na ako maglaba kasi nakasampay na lahat. Sabmay, naku po, bumigay yung kamansi ko. Kita nyo yan? Lumabas yung ugat niya, nabuwal talaga siya at dumagan dun sa mga sinampay. Alam niyo yung pakiramdam, naglaba ka ng tatlong linggo labahan. Akala mo makakaunat ka na, makakahiga ka na, sabay ganito ang nangyari. Diyos ko Lord, ewan ko sino makarelate dyan, natawag ko na lahat ng lolo ko. <laughs> Tinawag ko yung lolo ko. Isipin mo, nag-start ako ng alas siyete, alas otso ng umaga, natapos ako alas singko ng hapon. Opo, alas singko na ng hapon yan, tapos ganyan mangyayari, nagpupulot ako. Sa sobrang buwisit ko, hindi ko na inanlawan. So ito, pinagbabatak ko na agad to kasi isi-save ko kasi may nanghingi nga. So yung halaman na yan, si ano yan, si Manjula. Nag-giant na yung Manjula na yan kasi pag mga ano talaga, trilling, pag nakagapang talaga sila ng kahoy, ganyan talaga mangyayari sa kanila. Nagja-giant po sila. Hindi kasi pag maliit lang yung paso natin, hindi sila masyado nakagapang, nabubonsai. Pero dyan, ganda sana tingnan yan eh. Kaso buti na lang, pinagpasalamat ko, wala siyang nadaganan. Yung pusa ko, nagulat ako. Paligo na ako eh. Gulat ako, biglang tumalsik doon sa may gilid namin. Akala ko kung anong nangyari, yung pala bumagsak yung kamansi na yan. So sa mga nanood ng YouTube channel ko, yung kamansi na yan, kasama yan sa mga vlog ko. Diyos ko, ang laking ambag ng pag YouTube ko yung kamansi na yan. Dami ko nang nagulay dyan. O kita nyo, di ba? Binubuhat-buhat ko lang yung mga <laughs> akala nyo, Amazona. Dating lalaki ata ako. Ewan ko kung dati akong lalaki, kung totoo yung reincarnation. Siguro dati akong lalaki. Tapos trabaho ko, construction worker. Ayan. So magtaka kayo, bakit nasa bubong ko nilagay yan? Kasi pag tinapon ko yan sa basurahan, tutubo po ulit yan. So pag gusto nyong patayin, doon nyo ilagay sa arawan talaga para mamatay ang puno na yan. Kasi, ay puno, yung halaman na yan. Kasi pag nadaganan ng basura yan, buhay pa rin yan. Makita nyo, wow legs, di ba? Hatak, di kayang buhatin. Hatak na lang talaga magagawa ko dito. Sakit na kasi ng ano eh, mga kasukasuhan ko talaga kinabukasan, no. Ganyan ginagawa ko. So ito, may gulay akong alugbati. Pinagulayan ko yan, tatanim ko na yan. Kasi nalinis ko na dito banda, di ba sabi ko, sisimulan ko na magtanim dito ng mga halaman, mga gulay-gulay. So sisimulan ko na dito sa alugbati na to. Para hindi ko na kailangan bumili, mamungutlo na lang ba ako. So eto, kagabi na malengke kami, nakabili ako nitong puso ng saging. So ito pagkain na to, paborito ko talaga to. Alam nyo ba na kabataan ko dati, may maalala ko eh. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Siya lagi nagbebenta nito. Kasama nung ano, pako, mga ganon ng ano, mga gatang langka, yan. Ito salad po sa gata to. Pag sinabi natin salad sa gata, fresh po yung gata na gagamitin natin. So subaybayan nyo kung paano gagawin ko dito kasi detalyado to ba? <laughs> Sundan nyo lang, magagawa nyo to. Tapos yung paglasa na lang, bahala na kayo mag ano, magtimpla. Tapos pag ano, Tikman nyo para malaman nyo kung ano ba yung masarap. Kasi yung mga Tagalog na pinatikim ko nito, nagustuhan nila eh, kahit asawa ko eh. Bumili. Nagkusang bumili ng puso ng saging. Opo, nagkusa siyang bumili kasi nagpagawa siya ulit ng ganitong luto. Medyo matrabaho lang, tsaka yung mantsa ng puso ng saging, dumidikit po sa ano, sa balat ng kuko ko. Eh, bago sakto, bagong linis lang, bagong kuha ng mga dry skin ba, ayun, nagmamantsa sa gilid, ang pangit niya. Yun nga lang, tas matrabaho pa. Tapos, ano ba? Mabusisi, ayun. Ang kagandahan lang dito sa abuhan natin, na unli yung kahoy natin, mas maganda dito magpalambot ng tulad niyan, puso ng saging. So, kailanganin lang naman natin dito atsal, ayan, kamatis, sibuyas, luya, para mas masarap siya. Hugasan lang natin. Tapos nilalagyan ko siya ng sili para may konting anghang. Diyos ko, masarap talaga to, promise. Lahat ng nabigyan ko nito, isa lang sinasabi nila, Ate Lhang, masarap po siya. Yes, masarap talaga yan. Tapos ang gawin natin, hiwain nyo lang sa gusto nyong hiwa. Pero kung ako, pa-julienne lang ang gagawin nyo. Wow, julienne. Yan ang natutunan ko noon. Sa mga ano po, ma-share ko lang dati, nag-aral naman ako ng H R S, Hotel Restaurant Sanitation. So may back, kahit paano, may background ako sa pagtadtad na nga lang.
One, two.
Kasi namayabas ako, nagkaroon ako ng anak ng maaga, kaya natigil ako sa pag-aaral yun. I-share ko din yun naman na itanong, pero na-share ko, di ba? Kasi talagang pinaka-love ko talaga magluto. Tapos pangalawa na yung paghahalaman, syempre. Yan ang gusto ko. So i-share ko ulit sa pagbablog talaga. Nagsimula talaga ako sa YouTube. Yung una ko mga upload ng video, nagluto po ako doon. Tapos yung mga niluluto ko galing sa halaman na hinaharvest ko. Yan po talaga yung picture na gusto ko sa pagbablog. Eh syempre, nauso ang halaman nung pinush ko yung paghahalaman, tapos D I Y. Yun yung mga gusto kong gawin. Kaya ko mabuhay sa bundok kahit ako lang mag-isa po, mabubuhay ako. Yun lang. Basta may bigas at internet, buhay na buhay ako doon. Kaya kong mananim, kaya kong maggawa ng sarili. Tulad yan, yung lutuan na yan, ginawa ko, di ba? O di, hayahay, wala tayong hindi na kailangan ng mga gastusin sa mga gaas-gaas. Tapos sa gata, masarap po, fresh. Feeling ko dyan yung gata ko, nasobrahan yung lagay ko ng tubig. Yan, medyo malabnaw. Maganda sana yung medyo malapot-lapot. Pag nilasahan mo yung gata na yan, yung manamis-tamis siya pag nilasahan mo. Yun po yung masarap nun. Tapos meron pa akong yellow pin dito. Nag-iisa lang to eh. Ang gagawin natin dito, iihaw natin. Kasi masarap po talaga yan sila ipares. Ah, inihaw na tilapia. Sa dito sa Tagalog, mas, mas marami ang bangus, di ba? Masarap. Lalagay lang natin yan, asin yan. Bundok style lang ba asin? Magic sarap syempre. Sa bundok namin, betchin eh. Bundok talaga. Hindi sa amin sa probinsya. Tapos may dahon tayo ng saging. Oh, hindi na natin kailangan ng foil.
Kasi pag foil, bibili ka pa, gagastos ka pa. Dahon lang ng saging, tapos ianag natin yan dyan. Anag, ano ba sa Tagalog?
Tapos?
Iganggang natin, <laughs> ianag natin. For Bisaya ata sinabi ko eh. Ianag natin siya para hindi siya madaling mapunit. Sa dihang binalot ko na siya.
Hala.
May parte pala doon sa dulo. Pag ganyan ko nabali, lumusot. Hindi pala siya na ano, totally naluto sa apoy. So inulit ko siya. Ang gagawin ko dito, tatalian ko na lang. Para wala na masyadong hassle, tali na lang. Para diretso talaga yung init ng apoy, iinit yung apoy, diretso mismo sa, doon sa isda.
Ginagawa mo.
Tali na lang. Kasi pag dinoble-doble ko pa yan, masusunog lang.
Tap.
Mas madaling, ano ba sinasabi ko? Alam nyo ano, kaya nawala ako doon sa voice over ko. May mga lamok <laughs> kumakagat sa akin ngayon. Andito ako sa garden nag-voice over. So ayan, naisalang na natin. Ah, diba? Yung uling nilagay ko lang habang nagsa, nagpapakulo ako, nilagay ko na yung uling para umapoy na. Sabay iahon natin to siya. O, iahon natin. <laughs> Iahon natin siya. <laughs> Anong voice over ba to? Lintian ng mga lamok to eh. Tapos ang gagawin natin yan, pag naahon natin, ay ang mga pungango. Para ba yung pungango? Yung nasa pinakagitna, ayan. Tatanggalin po natin yan. Huwag na natin isama yan. Tapos para natin siyang durug-durugin. Kasi po, mahirap kainin yan kung yung pinakabalat, yung nasa pinakaibabaw, buo-buo pa. So, kailangan durugin po natin yan. Tapos ito, baliktarin lang natin. Balik natin sa apoy, o diba? Tapos pag na ano na natin, nadurog na natin yun, ito, asin, magic sarap, paminta. Yan na naman yung nilagay kong pampalasa. Tapos the rest na mga tinadtad natin na mga sibuyas, atchal, kamatis, luya, ilagay na natin siya. Tapos, uh, yung panlasa niya, depende sa inyo. Huwag kalimutan lagyan ng suka kasi ano nga po siya eh, uh, salad po, maasim-asim, suka lang. Tapos ayan, kailangan pigaan natin maigi kasi yung apyod, yung pakla, andoon na lahat, natanggal na. Tapos imimix lang natin. Alam niyo, inabot ako ng gabi dyan. Magagabi na yan, nag-aalala nga ako, baka kako hindi na makita sa camera niyan, madilim na eh. Ang nangyari pa dyan, lagi na lang umuulan dito sa Bulacan pag naghahapon na. Madilim na yan eh.
Mama!
Nadala lang sa, ah, nadala, nadala lang sa ilaw talaga, buti na lang ganun. Kaya may ilaw na ako kung napapansin niyo. Tapos bigla siyang didilim pag ulan, biglang liliwanag. Ano ba yan, naiir-, naiirita, naiinis na nga rin ako sa ulan na yan eh. So ayun, luto na, simulan na natin kainin yan. Si Bunso hindi kumakain ng gulay yan, pero napapakain ko rin siya niyan. May mga pagkain talaga, may maniluluto akong gulay na nagugustuhan niya. Ayan na naman itong lamok, ang dami. O, diba? Tapos yan, o, kahit kainin niyo yung dahon yan, hindi kayo mag-aalala. Dahon po ng saging yan. Pagbalot mo ganyan, tingnan niyo, o, diba? Luto siya sa ilalim, tapos mas malasa siya. Ang sarap kaya niya kainin yung nalalasahan mo yung ano ng saging. Tapos toyo, o, ang sarap ng sausawan natin.